Isang hamon lang mula sa follower at sa loob ng ilang araw, bangkay na ang vlogger. Isang simpleng pagkain ng buto ng manok na uwi sa trahedyang hindi na mababalik.
So unahin ko pagkaon yung mga bukog. O sama nito. Diba sabi mo nga bukog kakain ko o dana. Hmm. Walang daya to. Sa mga bata dyan, wag na wag niyo tong gagayahin. Manood lang kayo, mag-enjoy. Oh.
Ano ang aral sa likod ng viral challenge na to? At sino ang tunay na dapat managot? Ang content creator o ang kultura ng social media mismo? Yan ang pag-uusapan natin sa video ito. Isang masipag at simpleng vlogger mula sa Leyte ang namatay matapos kumasa sa isang mapanganib na challenge mula sa sarili niyang follower. At ano ang challenge na ito? Ang kumain ng mga buto ng manok kapalit ng pangakong twenty thousand pesos. Isang pangakong nauwi lang pala sa isang malupit na biro. Si Rogelio, isang ordinaryong Pilipinong may pangarap para sa kanyang pamilya, ay nagsimulang mag-vlog noong two thousand twenty-two. Hindi uso sa kanyang mamahaling pagkain o sosyal na setup. Ang content niya ay simpleng mukbang, pagkain ng mga pagkaing bukid mula sa sariling probinsya. Sa likod ng bawat kagat, nandoon ang pag-asa na balang araw ang pagpo-post niya online ay magbubunga ng dagdag na kita. At dumating nga ang tamang panahon. Nitong Marso, nagsimulang kumita ang kanyang content sa isang social media platform. Nakakuha siya ng unang sahod na twenty-four thousand pesos. Isang halaga na para sa iba ay maliit, pero para kay Rogelio, napakalaking tulong na para sa kanyang pamilya.
Sweldo mga bay.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four.
Oh. Oh. Moring unang sahod na mo sa Facebook mga bay.
Lalong nagningning ang kanyang pag-asa. Mas sinipagan pa niya, mas nagsikap pa siya. Hanggang sa isang araw, may nagkomento. Isang hamon, kainin daw ang buto ng manok kapalit ng twenty thousand pesos. Hindi ito simpleng biro para kay Rogelio. Ang nasa isip niya, twenty thousand pesos, sobrang laki na niyan. May maipandadagdag sa pagkain nila, sa bayarin, sa kinabukasan. Kaya tinanggap niya ang challenge. At May nineteen, kinain niya ang lechon manok. Hindi lang ang laman, kundi pati ang mga matutulis na buto. Pinanood ito ng kanyang mga follower. Napangiti sila, natawa, nagkomento pa ng astig o lupet. Pero hindi alam ng marami, isang panibagong panganib ang unti-unting bumabaon sa loob ng katawan ni Rogelio.
Dalawang araw lang ang lumipas, sumakit ang tiyan niya. Dinala siya sa ospital at doon napag-alamang may malubhang komplikasyon sa bituka. Inirekomendang operahan siya, ngunit bago pa man maisalba, binawian na siya ng buhay.
Na-determine ko na meron dati siyang naoperahan ng appendectomy. It's part of the complication when nagkakaroon po sabi ng post-operative adhesions. Parang nagdikit-dikit yung intestine niya. Hindi makalusot yung kinain.
Ang pinakamasakit, yung follower na naghamon na nangakong magbibigay ng twenty thousand pesos, hindi na muling nagpakita, hindi man lang nagbigay ng paliwanag. Pero ang mga tanong sa isip natin, sino nga ba ang tunay na responsable sa likod ng trahedyang ito? Ang vlogger? Ang audience? O ang kultura ng virality na nagsusulong ng kapalit buhay na katuwaan? Sa videong ito, may mga aral tayong makukuha mula sa trahedya ni Rogelio. Una, ang kaligtasan ay dapat laging nauuna kaysa content. Sa panahon ng social media, kung saan bawat share at like ay parang gantimpala, maraming content creator ang handang gawin ang lahat, kahit ang mga bagay na delikado, para lang makuha ang pansin ng audience. Pero sa dulo, walang viral video ang mas mahalaga kaysa sa kalusugan at buhay ng isang tao. Hindi masama ang magpursige, ngunit dapat nating tandaan, ang tunay na tagumpay ay yung nakarating ka sa dulo ng buo ka pa. Number two, hindi lahat ng challenge ay dapat seryosohin o gawin. Marami sa atin ang naaaliw sa mga kakaibang challenge online, pero hindi lahat ng ito ay ligtas. Ang mga joke na hamon tulad ng pagkain ng mga bagay na hindi natural o hindi ligtas ay maaaring magbunga ng trahedya. Sa kaso ni Rogelio, ang challenge ay tila isang biro lamang para sa nagbigay nito. Ngunit para sa kanya, ito ay isang oportunidad at kalaunay naging isang bitag. Ang katuwaang nakikita sa screen ay maaaring maging kapahamakan sa tunay na buhay. Number three, may pananagutan ng audience sa kultura ng virality. Hindi natin maikakaila, may kapangyarihan ng audience. Tayong mga nanonood, nagko-comment at nagsishare ang nagbibigay lakas sa isang content para maging viral. Pero may kasamang pananagutan ang kapangyarihang ito. Kapag pinalakpakan natin ang mga delikado o mapanirang content, sinasabi natin sa creator na ituloy mo pa. Ang tanong, hanggang saan natin susuportahan ang content na may halong panganib? Tayong lahat ay may papel sa kung anong klaseng kultura ang nililikha natin online. Kultura ba ng katuwaan at kaalaman o kultura ng kapahamakan at pagsasamantala? Number four, ang biro ng isa ay maaaring trahedya ng isa pa. Ang nangako ng twenty thousand pesos ay nagsabing biro lang daw ito. Pero ang epekto ng biro niya ay hindi biro. Nauwi ito sa isang operasyon, sa sakit at sa isang burol. Minsan, ang inaakala nating funny comment ay may literal na epekto sa buhay ng iba.
Dapat tayong maging maingat sa mga salita, lalo na sa mga hamon online. Hindi natin alam kung sino ang siniseryoso ang mga sinasabi natin at kung anong sakripisyo ang handa nilang gawin. Number five. Sa kahirapan, minsan nawawala ang ating pag-iingat. Ang masakit na katotohanan sa likod ng istorya ni Rogelio ay ito. Hindi lang views ang habol niya, kundi makatawid sa pang-araw-araw. Para sa mga content creator na galing sa probinsya, sa laylayan o sa mga hindi pinapansin, ang social media ay parang tanging pag-asa. Kapag may nag-alok ng pera, challenge man yan o hindi, madaling matukso ang isang taong walang-wala. Ang aral, kailangang lumikha tayo ng mas ligtas at mas makataong sistema ng suporta sa mga tulad ni Rogelio. Hindi yung bibigyan lang sila ng chance kapalit ang sariling katawan. Number six. Huwag nating gawing katatawanan ang sakripisyo ng iba. Sa mga huling bahagi ng ulat, nanawagan ang pamilya ni Rogelio. Huwag naman po sanang gawing katatawanan ang sinapit niya. Ito ang pinakamakirot ngunit makapangyarihang paalala sa lahat. Sa panahon ng memes, reaction videos, at viral stitches, nakakalimutan natin na ang nasa likod ng screen ay totoong tao. May nanay, may anak, may kapatid, may mga pangarap. Ang pagkamatay ni Rogelio ay hindi joke. Ito ay epekto ng sistemang umaabuso sa kahinaan ng tao para sa entertainment. Ang kwento ni Rogelio ay hindi lang kwento ng isang vlogger. Ito ay kwento ng libo-libong Pilipino na sumusubok kumapit sa kahit anong pag-asa, kahit pa buhay ang kapalit. Kung may natutunan ka sa video na ito, huwag mong hayaang lumipas ito na parang isa lang sa maraming content online. Gawin nating aral, hindi aliw. Mag-iwan ka ng komento. Ano ang masasabi mo sa ganitong klaseng challenge culture online? Dapat bang may pananagutan ang mga humahamon? I-like mo ang video kung naniniwala kang mahalagang mapag-usapan ang ganitong mga issue. At subscribe ka na rin kung gusto mo ng mas maraming makabuluhang content na hindi lang basta balita, kundi malalim na pag-unawa. Dahil dito sa channel na ito, hindi lang tayo nanonood, nag-iisip, natututo, at kumikilos tayo. Maraming salamat at maging mapagmatsyag sa mga bagay na viral. Baka hindi lang views ang pinag-uusapan, kundi buhay.